Eto na mga kabasketball, Kai Sotto nagbigay na ng mabigat na palatandaan kung saan liga siya maglalaro sa susunod na season. So dalawang liga lang to mga kabasketball kung saan maglalaro next season etong ating pambatong si Kai Sotto, at tila kinumpirma na rin yan ng kanyang agent at nabuli niya pa etong kanyang paboritong ka-teammate na si Yuki Kawamura. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, sa naging post ng One Sports ay binalita nila itong naging post sa Instagram nitong ating pambatong si Kai Sotto, kung saan nagpasalamat nga siya sa Yokohama B-Corsairs doon sa opportunity na ibinigay nila kay Kai para maipakita yung kanyang laro, yung passion niya sa paglalaro. At sinabi nila dito, nagpasalamat din si Kai sa mga fans niya, no? Sa mga nagmamahal sa kanya at sumusuporta during his third season. So dito kumislap mga kabasketball eh. Kasi alam ko nakakadalawang season pa lang itong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Japan B-League. At tila naintindihan niya, no, ng ibang nag-comment. Kasi sinilip ko rin mga kabasketball yung mismong post doon sa Instagram. Sabi niya, no, doon sa huling part, "Nothing but blessings and fun memories this year, tuldok. Thank you Lord, third season." Tapos may check. So, ibig sabihin, parang kumpirmado na yung pangatlong season. So, yun mga kabasketball, yung ibig ko sabihin dyan. Ayan, ito yung mga comments, no? Sabi ni Tadas Bolotas, yung agent niya, international agent. Bali tatlo yan mga kabasketball. Sabi niya, "Yeah Kai, just a start." So, nagsisimula pa lang daw, no? Ganun din yung sinasabi, "Thank you and we'll continue to support you." Sabi nung iba, "Let's continue your journey in B-Core." Diba? Tapos, that Kai Yuki connection. Tapos, "I want to see you and Yuki combination play again." Tapos, ito yung isa na, kumbaga, nakaintindi talaga ng matindi, no? Sabi niya, so no NBA or no NBA G League? Kasi nga, kung third season, kung sa Japan, di ba? Ibig sabihin, hindi na ba siya pupunta doon sa NBA Summer League or sa mga minicamp? Pag-aralan muna natin mga kabasketball kasi last year lang, February 7, ibinalita ng Inquirer Sports saka ng Philstar.com na mula sa Adelaide 36ers, 2 taon si Kai doon, ay lilipat na nga siya dito sa Japan B-League sa kupunan ng Hiroshima Dragonflies. So pagpalagay mo na isang season na yan, kahit maikli lang, nakapasok sila sa playoffs, pero nalaglag sila kaagad, nirenew siya ng Hiroshima para sa 2023 to 24 season. So ito na nga yan, yung kakatapos lang para kay Kalakay, no? Pero ongoing pa rin yan hanggang sa championship. So nakakadalawang season pa lang si Kai diyan nga sa Japan B-League. So yun yung gusto kong sabihin. Pero yung kontrata na yan mga kabasketball, meron pa rin clause dyan na pwedeng pumirma si Kai sa NBA, makakansila itong kontrata sa Japan B-League pagka merong NBA team na gustong kumuha kay Kai. Ngayon mga kabasketball, kasi pagka sinabi mo na third season, dalawa yung pwede mong pagpilian dyan. Huwag natin kakalimutan mga kabasketball, na sa NBL Australia, nakadalawang season si Kai. So kung third season yung sinasabi niya, pwedeng dyan yan sa NBL Australia at pwede rin na dito sa Japan B-League. So huwag natin kakalimutan, fans MVP si Kai ng dalawang sunod doon. So kung offer lang or interest lang, ay talagang pag-iinteresan siya doon dahil para masumikat yung NBL Australia kasi nalalamangan na sila ng Japan B-League eh. Pagdating dito sa atin sa Pilipinas, kasi mas maraming Pinoy nga yung naglalaro. At nabuli pa nga dito nitong ating pambatong si Kai Sotto, itong ang paborito niyang teammate na si Yuki Kawamura kasi nag-comment siya. Sabi niya, "My little boy." Sabi naman ni Kai, "Be quiet, midget." So <laughs> alam naman natin kung gaano ka-close itong dalawa na to mga kabasketball. Gaya ng sinasabi ko nung nakaraan, merong nag-aabang na offer. Ito ang ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Yokohama B-Corsairs. Pero bukod dyan, syempre marami pang iba. Yun nga lang, yung kanyang affiliation ayon doon sa eksperto na nakausap ko dyan sa Japan ay nasa Hiroshima Dragonflies. Siguro nakausap na nila or hindi natin, ayoko lang pangunahan, pero base dito nga sa sinasabi ni Kai na third season tapos check, eh maganda-ganda yung nakapaloob dito sa post na to. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.